Mga kapuso, ato naman kamustahon ang sitwasyon sa isla sang Boracay sa pagdagsa sa mga tao subong nga malawig ang bakasyon. Makaupod naton si John Sala live gikan sa Boracay. John, kamusta dira?
Jer, talulupangdon nga mas nagdamo pa gid ang mga turista nga nagapaliwaliwa diri subong sa beachfront sa Boracay para maglantaw sa sunset kung ikumparar kahapon. Kag palaabuton pa gid buwas ang mas madamo nga turista nga mahingagaw pa gid sa ila long weekend diri sa Boracay. Temprano pa kaina sang aga sang naeksperyensyahan ang malain nga tiyempo sa isla sang Boracay. Sa baylo nga summer feels, nagbubo ang mabaskog nga ulan. Apang makaligad ang pila ka oras, nagpakita man si Haring Adlaw. Gani balik beachfront ang mga turista para ma-enjoy ang nanari-sari nga beach activities. Magluwas sa pamoso nga beachfront, gindagsa man sa mga turista ang Diniwid Beach bangod sa mga matahom nga rock formation sa lugar nga perfect sa mga photoshoot. Ang pamilya ni Armando nga tumandok sang Davao City, diri ginpili nga magpaliwaliwa.
Usually, doon lang po kasa, uh, kasi kami sa Davao naglulong weekend. And for now, we look for something new. Kaya pumunta kami sa Boracay.
Ang mag-abya naman nga si Louie kag Louise gikan pa sa Paris, France, na in love gid kuno sa katahom sang Boracay.
I think it's the price, because uh, I'm, I'm currently living in South Korea, and it was cheaper to go to Boracay than going to Palawan, and, and maybe easier because we're only staying five days. So to make the most of those five days, we it was like, yeah, it was worth it to go to Boracay. And
we've been uh, walking along the beach, and the, the, the sea is really beautiful and turquoise. I've never seen a sea like that.
Apang kun madamo ang mga tawo sa tourist spots ang isla, sa mga patyo naman matawhay ang sitwasyon. Magamay lang ang mga nagbisita, bangod sa pag-ulan, madanlog ang dalan kag mabudlay ang pagbisita sa mga pansyon bangod kinahanglan pa nga maglatay o kun magsaka sa iban pa gid nga mga pansyon. Si Justine, ginpili nga temprano magpadulong sa patyo.
Ah, para po ano, hindi po crowded kasi mamayang hapon may misa na gaganapin dito. So for sure yung mga tao din ay dadagsa. Kaya mas pinili namin ngayong mas maaga pumunta.
Sa gwa sang patyo, may personnel man sang B F P kag force multipliers agud magbantay sa tion sang emerhensya. Jert, santo sa datos ang Malay Aklan Tourism Office, nagapanguna sa gihapon nga may pinakamadamo nga numero sa mga turista among mga domestic tourists nagikan sa N C R plus areas. Kag uh, kung na foreign tourist naman ang pag-istoryahan, nagapanguna ang uh, pungsod South Korea, ginasundan sang Chi- uh, China, Taiwan kag U S A. Jert?
Salamat sa update, Kapuso John Sala.